Ito na mga ka-good vibes arat, muli kong binalikan ang era nito dito po sa circle ng Batangas City. Mula po binuksan po itong Skyway mula po dito sa SLEX going to Grand Terminal ay napakalaking ginhawa po sa lahat ng uri ng motorista. Opo, makikita nyo po ngayon. Talagang kakaiba na po ito ngayon. Hindi po tulad talaga noon na halos tukod po talaga ang traffic po dito. Yan po ay galing po ng Skyway, ng SLEX. Exit po yan, going to Grand Terminal. At ito naman po ay pabalik ng SLEX, galing po ng Batangas Grand Terminal. So dito pa lang po, nung ako'y dumadaan dito, talagang nanggigilid po talaga ako niyan. Tukod na tukod po talaga ang traffic. At ngayon po, yan po ay papunta po yan. Pagka kumanan ka, papunta po siya ng hypermarket. At pag dumiretso lang po kayo, papuntang SLEX po yan. At ito lang po, papuntang Alangilan. Yan, papuntang Hyper. Ayan po. So, makikita nyo po sa aking video, napakaluang po talaga. Ibang-iba to siya ngayon. Sa mga lahat po na nag-comment sa una kong video, talagang super traffic po talaga nung una. Dahil sabi nila, ang tagal ng construction talaga daw, sabi. Pero nung binuksan na po ito, eh talagang siguro tumahimik na yung mga taong kumukutya o anuman, maraming komento tungkol dito na mabagal nga daw ang construction. At ito na po, bago matapos po ang 2024, binuksan na po ito sa publiko at nakikita nyo po, napakalaking pagbabago. Ang laki ng ginhawa po talaga. Kung noon makikita po natin pag kayo dumadaan dito, marami pong traffic enforcer. Bawat entry point, exit point, meron pong nagbabantay. Pero ngayon po halos wala na po kayo nakikita dyang naka-green. Kung meron man, nasa gilid na lang po siya. Nakaabang na lang po doon kung meron mga magkakaproblema sa gitna ng kalsada. Saka sila re-responde o magpapagitna. So sa makikita nyo po ngayon talagang malaki po ang pagbabago talaga. Hindi po tulad nung 2024, 2023 ay talagang sobra bumper to bumper po ang traffic. Kaya good job Batangas City. Grabe, sobra, sobra, sobra talaga. Napakaganda na dito.